Good morning, good day, apps! <laughs> Ano ba yan? Nag-i-intro pa lang ako guys. Nakalimutan ko na sa tabi ko pala yung ulam. Ayan, napirat na siya. Ayan, kung di nyo na... Ayan, kala nyo niloloko kayo guys. Naipit ko siya, nailagay ko siya dito. So anyway guys, welcome back to my YouTube channel. Always naman na sana mag-subscribe kayo. Then don't, don't skip the ads para makapag ano na tayo, makapag real content na tayo, pang subaybay sa content. So anyways <laughs> again, ngayon for today's, this is my day off from my work guys. So ayan, day off ko, pero mukhang hindi pa rin ako makakapagpahinga guys kasi ako lang yung mag-isa dito sa bahay. So ayan, ayan yung kwarto namin, makita nyo. Kita nyo naman yung kwarto namin guys, medyo maayos. Pero yung sa labas, hindi. Kaya ayun yung aayusin ko for today's video. Maggi-general cleaning ako. Then kasi hindi ko pala na ano, hindi ko pa na-upload guys yung tawag nito guys, yung aking ano, what we call that guys, ah, uh, ano bang content yun? Wait, nasa dulo ng dila ko, hindi ko lang masabi. Ah, yeah, yeah, you're right, right guys, yung how to treat my scabies. Scabies guys, in Tagalog, galis, mga Bisaya, kagaw, kato, ganun. Ayan, di ba? Ngayon, ang update sa scabies ko, magwa one month na siguro siya. Pahil naman siya. Ang nagiging itsura niya na ngayon guys, is parang bulutong, nagiging chicken pox na siya. Nagiging irritable lang naman yung scabies guys tuwing gabi. Sa umaga medyo masarap yung pakiramdam, pero pag abot na ng gabi guys, sobrang kate, yung hindi ka talaga patutulugin, then gusto mo talagang kamutin kasi hindi ka masasatisfied kung hindi mo siya kakamutin. Yung itchy niya, grabe yung itchiness niya, diba guys? Then yun, tinitreat ko siya. Pero sige, back to topic tayo kasi i-upload ko o gagawa ako ng video guys to how to treat the scabies, kung ano yung mga sabon, yung mga lotion, ganyan. Then yung gamot na orally taking, taking, ganun. <laughs> Wait lang, nawawala ako guys. Doon pala ng mukha ko, so yan. Pero bago muna ako maglinis o bago bumangon, syempre nakapagluto na ako, kita nyo naman yan. Yung ulam ko, meatloaf, then yung kanin nandun na sa rice cooker sa labas. So ayan, bago ako maglinis, bago ako magpakapagod, kakain muna ako, magpapa-energize muna ako. Kahit, kahit, kahit papano, <laughs> may energize ako nitong aking, uh, what you call that guys, ano, Easy, easy food or ano, ayan, canned goods, yung meatloaf. Meatloaf baka naman <laughs> napirat ko yung luto ko. So anyway, anyways ulit guys, welcome back to my YouTube channel. This is it. Subscribe kayo, ah. Don't forget the ano din, don't forget to like, then share, tapos comment na kayo kung anong gusto nyong gawin kong content, yung kakayanin kong content o yung may budget o alos na low quality lang, di ba? So anyways, magbibideo na talaga ako, ano, ang <laughs> kulit. Pagpasensya nyo na ako guys kasi nag-aaral pa lang ako mag-vlog. Diba? Ang hirap. Pero yung tipo kakausapin mo yung sarili mo yan sa camera. Pero gusto ko talaga, willing na willing ako kasi nakakaano siya sa akin. Kumbaga, nakakatang unrelease siya ng ano, stress li-, stress reliever siya. So ayan, papakita ko muna sa inyo yung lilinisin ko. Ito yung loob ng kwarto namin. Then yan, yung lilinisin ko maghapon, magdamag, bahala na si Batman guys. So ayan, yung C R doon maliit lang, nalinis ko na yan. Then ito na lang, yung dito na lang. Yan, yung pinakang sala ng bahay. So ayan, ang dami kong lilinisin guys. Ito yung pinaglutuan ko ng meatloaf. Ayan, nakaready na yung maliit na planggana para sa aking paglalaba. At ito, cabinet na to, pag-iisipan ko kung saan ko siya ilalagay guys. Bahala na yan. Ang dami kong nakuhang basura. Sako-sako, nasa labas pa yung dalawang sako. Din ito palilinisan ko ang kwarto. So dito pala, wala nang nagtatao dito guys. Wala na yung mga kapatid ng aking mahal na asawa. Mga nasa sa asawa na rin nila. So ayan. Ayan. Eto balak ko talaga to pagandahin guys para may ganapan naman dito, di ba? Pag day off, di ba? Yung ang ano lang, pang chill-chill lang dyan. Dyan tayo magiinom, <laughs> maghanap ng kainuman. So ayan. Yo, di ba nakita nyo na ililinisin ko, ang dami. Bahala na kung ano oras ako matapos guys. Yan. Pero syempre, ready muna akong kumain. So samahan nyo akong kumain. Then ano muna to, music, news, music effect muna tayo kasi medyo hirap pa rin ako sa pag-e-edit. Alam nyo na, low quality, sariling sikap tayo. Ba- malay nyo naman guys, pag hindi kayo nag-i-skip ng ads o nagsusubscribe kayo sa akin at lagi kayo nanonood sa mga walang kwenta kong video guys, is makakuha ko ng cameraman at makakuha ko ng editor, di ba? Sulit.
Para sa update guys ha, yung aking revenue sa YouTube channel ko guys is nasa eight point four five dollars. Medyo mabagal yung usad kasi iilan nga lang yung views. Kaya sana naman guys, tulungan nyo ko, i-share nyo sa mga friends nyo, di ba? Then malay nyo naman pag lumaki yung revenue ko, sure ko sa inyo, babawi ako, babawi at babawi ako. Basta lagi lang kayo mag-comment sa aking YouTube channel, sa mga video na ina-upload ko. Hindi ako makakalimot. Yan, syempre, hanggat wala pa, pasensya, wala pa eh. Pero pag meron na guys, hindi ako makakalimot na magbigay kahit pa Gcash pa yan, di ba? Kasi yun yung gusto kong mangyari talaga guys. Sa aking YouTube channel is maging charity, uh, charity vlogger, yung ganon, yung puro charity na lang yung i-content ko guys para masaya, di ba? So yun, syempre, magpo-focus muna ako ngayon dito sa bahay. Ang kulit ko na, paulit-ulit na ako, parang sirang plaka guys. Ganito pala talaga pag magsisimula ka sa vlogger. Pero yung sa outside vlog ko, medyo talagang tiwalag, uh, tiwalas pa ako, parang ano, napaka mahiyain pa ako. Pero sus susubukan at susubukan ko kasi gusto ko rin talaga. 'Di ba? Yung feeling na ano, ganun pala pag nagsushooting ka, yung may kamerang nakano sa'yo, may titingin. Pero focus ka, 'di ba? Magpo-focus ka kung ano yung gusto mo at ayun yung gusto ko guys. Kaya sana pag nagkaroon lang ng time, kasi ngayon busy din sa work, kaya hindi na nakapag-content ng maayos yung content talaga. Pero gustong gusto ko na mag-content at saka kulang lang ako sa datong guys <laughs> na pwede natin ipang-content. Kaya please ulitin ko kahit sirang-sirang plaka na ako. <laughs> Mag-subscribe kayo, share nyo, like nyo, tapos don't skip the ads para kahit pa paano tumaas-taas yung revenue ko, di ba? Pag tumaas naman yon, syempre, mag-start na ako magcha-charity vlogger o charity content yung gagawin natin. Yung mga nakapapanood ko sa kasi sa YouTube channel, ganun, yung mga vlogger na sikat, di ba? Yung video nila is may katuturan talaga, nakakatulong. Ganun yung gusto ko. Doon ako na-inspired guys na magganto-ganto. Bukod sa mahirap ang buhay, di ba? Kahit mahirap ka na, alam mo makakatulong ka guys. So anyway, sige. Start na tayo. Kakain na ako. Nagugutom na talaga ako. Don't tell me that your love is gone. Panda! Saan na kayong chuchu ko na yun? Panda! Woo!
Oh, sino mo nga ito? Okay, tingnan mo. Oh, pare ka.
Panda!
Tingnan mo nga yun ako. O, kulay pula.
Okay, sige.
Bakit?
Parang, ang sa magkano niya, yung ganyan.
two seventy yung palaman. Mahal na rin.
Yung laman, laman. Yung laman.
two seventy. eight hundred yan yung ganyang kalan.
Una.
May bebenta ka ba?
Oo, oh, bayaran mo na. Bayaran mo na. Ano
Wala. Wala nga datong.
Eh, kailangan nila pagka maubusan ito eh.
Laman na lang yan.
Ah, nadulas na, oh, naisilipan pa, oh.
Oh. Hindi, alikabok.
Hindi po ito naman, maganda pa rin yan, eh. Hindi po ito natin.
Kukulayan. <laughs>
Wala, ito ito kulay-kulay, oh.
Panda. Mm-hmm. Hi ka sa kanila.
Hindi ba sa ano na, kulay asul naman, ba't may bagong kulay
Hi! Hi! Welcome to my vlog. Panda Panda.
Kaya ito, ako.
Mm. Kain na kami itlog. Oh, kainin mo. Yan, kain siya ng itlog, guys. Gutom na rin yan.
Wala, kaya, kulay pula.
Kain, kain, kain. Di, kain, kain, kain.
Okay, kulay pula ito.
Kainin mo.
Pula. Ano pula lang, ganito kulay lang.
Mainit kasi. Hindi makain. Hmm, bahala ka dyan. Doon ako sa may electric fan. Panda, malaglag ka dyan. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, mapapahinga ka na. Baba ka na dyan. Baba ka na dyan. Dito tayo kakain. Hmm. Wala. Whew. Napakasarap, ang lamig. Ice tubig na yelo pa. Mm. Papakin mo na yung panda. Meatloaf naman yan eh. Yan, kainin mo. Mahirap ang buhay, tsaka ka na mag-dog food. Napakaliit talaga.
Mm.